Good morning! Maupay nga aga, mga kasangkayan. Nandito ako ngayon sa aking garden and gusto ko lang kayo i-update nitong aking ano, sorry, nakalimutan ko yung pangalan nito, but ito yung ginagamit na pamalit or replacement kung wala kayong dahon ng laurel or bay leaf. So look at this, oh. Ang ganda-ganda talaga tingnan ng mga dahon, ng bagong usbong na dahon ng kanigag ba to? Kanigaw, I don't know. Hindi ako sigurado, mga kasangkayan, kung ano yung pangalan ito. Pero ito yung kanyang mga ano, gurang na na dahon. Ganito yung kulay, evergreen. Tapos ito naman yung mga tuyo na. Ang bango. Halos kaparehas din lang yung bango nito sa ano, sa totoong laurel leaves or bay leaf. Yan. Kaya nga ito na rin yung ginagamit ko kaysa naman sa bibili ako ng ano, ng laurel. Eh, ito na yung ginagamit ko na pamalit kapag ako ay magluluto ng ulam. Ayan, oh, di ba? Ang ganda. Very beautiful yung kulay. Ayan.